Kapana. Kami'g harvest ta kabsa. We, we. Miyerkules. Idi ko ma Lunes. Apo inagdi gusta? Doti kabsa, harbes ta yon. ko ma Miyerkol ay idi ko ma pero ma dini masang. Kalkal pasti dot extra. Bisa tetap, kalau kalian pasti main apa, ndak gue Kalau orang, dua kami, misalnya orang setiap dua, aja udah ganti. Itlog yang kakak besar, ikan hardestan yang aduh. Itlog gak tetap, kita pikir, pikir, pikir. Bilang ka. Bilang yun. Lugit, lugit. <laughs> ano, dal-dalos yeah, yeah. na taak. Hindi. Hanga na rugitan. May todo ha? May One. Two, three, three, four, three four, five, five six, seven, seven, eight, nine, ten, ten, eleven, seven, 12, Twelve thirteen fourteen fifteen, 15 sixteen 15, 17, seventeen eighteen, 18 19, nineteen twenty twenty one twenty one 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 21 Kakadzat! 1, 2, 3 Damananti It loge kaya tanda giyay duwa. Abi ko no lugit, so masapol madalusan. to so, pagka Tangkakat sa na nakadalos kami pa yan, ti balay-balay dan, ti parangan dan, nadalosan kami pa yan, hanga lugit lugiten Kami man yan, ti pagitlo, gandang. Ang muna ka dun, ah. Gidan eh. Ito okay. eh. Ha? Ito Hantam ini kan ini, di mo lahat lang ka. Ang kakagsat, yung kami, kami jay, piso min, kami jay, apartment min. Manon, na-harvest tayo? 21. 21. 21. Ado ta harvest tayo kakabsat. Dati-dati mga 15, 13, kasi lang katakit 21. Awan pa itim batin Tatay nuwar mo tali na ba? Okay, kakabsat. Agyaman kami man eh. Ang pipa ng buya yun. See you again. Bye-bye.